Ano, nagpupulot ng bakal-bakal tapos ibebenta?
Uy, hindi sa akin to.
Eh, kunyari ka pa. Huwag, huwag ka mahiya.
Hindi sa akin yan.
Marangal na trabaho yan.
Ano?
Sige.
Oh, marangal na to. Bakit?
Oh, ba't naman mahiya? Huwag mo kahiya.
Discount, wala na ako doon. Hindi na ako na empleyado doon. Umalis na ako doon.
Kaya nga, wala ka na doon eh. Tinanggal ka, di ba?
Oh, bakit ba ako natanggal doon?
Bakit? Ba't, ba't ka natanggal? Sige, sabihin mo nga.
Nagnana, nagnanakaw ako doon pala.
<laughs>
Nagnanakaw pala ako doon.
At saka pare ha, nabalitaan ko, nanganak na si Inday.
Oh, ang bilis naman ng panahon para, para siya mga anak siya, para siyang daga ah.
Oo. Kamukha mo yung bata.
Oh, hindi sa akin yun. May protection yun, oy.
Pagkalabas, may bigote lang ah.
Ala.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
One, two.
Ano? Pre, pusa.
Oy, pre, magandang hapon, pre.
Ano, nagpupulot ng bakal-bakal tapos ibebenta?
Uy, hindi sa akin to.
Eh, kunyari ka pa. Huwag, huwag ka mahiya.
Hindi sa akin yan.
Marangal na trabaho yan.
Ano?
Sige.
Oh, marangal na to. Bakit?
Oh, ba't naman mahiya? Huwag mo kahiya.
Diskarte lang, pare. Haslin lang.
Oo nga, lahat diskarte. Huwag ko ikakahiya ko ano trabaho mo para nahiya ka sa akin.
Hindi ako nahiya.
Nakita lang kita eh. Ang ganda kasi ng trabaho mo pare.
Nahuli mo lang ako.
Di ba? Ang ganda ng trabaho mo eh.
Oh.
Di ba? Labor ka.
Mm.
Ang ginagawa mo, nag- nagnanakaw ka.
Ah! Ganun talaga. Kailangan diskarte sa buhay. Kung papatas ka ng, lalaban ka ng patas, wala. Di ka mabuhay ng mataas. Kailangan may konting gulang.
Ah, ganun ginagawa mo.
Oo!
Eh, ba't sino nahihiya ka? Sinabi ko lang na nagpupulot ka. Walang masama dyan. Oh.
Ano, maingay ka. Sabihin mo sa kanila yan. Gago pala to eh.
Eh, nakita ko pa rin. Nakita ko kanina lang ha.
Oh.
Pag ganun-ganun ka eh. Parang may kinakausap ka eh.
Oh.
Kaya magsalita ka nga, mag-isa.
Oh, kaya, kaya, kaya.
Oo, oh, diba?
Wala yun, ano ka lang yun. Yung may best friend lang akong kaluluwa dyan. Nanonood.
Diba, ginagawa mo, nagpupulot-pulot ka para ibenta mo, tapos pambibisyo mo.
Oh. Oy. Pare, wag ka namang ano, wag ka namang mangialam dyan. Kung may bisyo ako, ako wala.
Alam ko yan, pare, kahit di mo sabihin sa akin.
Alam ah. Hype na to ah.
Ano?
Pare, hinahayaan lang kita eh.
Tangan diskarte, tangan na, tumalsik laway ko.
Puta, tinataguan na nga kita, hinahanap mo pa ako.
Nahuli kita pare, kaka-out ko lang.
Andi. Oh.
Eh, galing nga, nagpintura kami. Nang ano, bahay, bungalo. Ang laki.
Okay ba? Pabili Yose.
An ah?
Pabili Yose.
Pati naman, nambuburaot ka pa, may utang ka pa nga sa kantin.
Tara na. Wala na yun, wala na ako doon. Hindi na ako na empleyado doon. Umalis na ako doon.
Kaya nga, wala ka na doon eh. Tinanggal ka, di ba?
Oh, bakit ba ako natanggal doon?
Bakit? Ba't, ba't ka natanggal? Sige, sabihin mo nga.
Nagnana, nagnanakaw ako doon pala.
<laughs>
Nagnanakaw pala ako doon.
Malikot ka. Dapat pare ito, ganito na lang. Itong kamay mo, tsaka yung dalawang kamay mo, ipaputol na lang natin yan.
Bakit naman pare?
Para ano, hindi ka na magnakaw. Para hindi na malikot yung kamay mo.
Huwag naman pare, magbabagong buhay naman ako pare. Huwag niyo na putulin yung kamay ko. Dinidiskarte yung tao, pinapakialaman mo. Buti ba kung binibigyan mo pa ako ng pang-sigarilyo? Tak, wala ka naman tulong sa buhay ko. Umay ka na nga.
Binibigyan ka kasi ng trabaho. Pinapaganda buhay mo para umayos.
Oh. Oh.
Anong ginawa?
Nagnakaw.
Ah!
Sapol.
See?
Na mo. Ako rin kasi. Yung kamay ko na to, hindi ko mapipigilan din to eh. Taka na, minsan may pera ako. Pero nagnanakaw pa rin ako.
Ano ba yan? Sakit mo na ba yan?
Siguro, para malang.
Pa-check up mo yan, pre.
Ah! Pasikap ko, walang gamot.
Mahirap mapagamot yung ganito.
Nakulong ka na ba? Hindi pa.
Hindi pa.
Ay, ipapakulong kita. Gusto mo, pakulong kita.
Huwag mo na pakulong yan, pare. Wala pang ang record to eh.
Hindi, para magtanda ka. O kaya parehab kita pare.
Huwag mo na ako paparehab. Mga baliw yung mga nasa loob. Hindi naman. Sila, hindi, mga baliw lang yun sila.
Eh, kinaka, kinaka,
Hindi na sila magnanakaw. Oh, saan ba pinasok ka magnanakaw?
kaya nga, eh, bakit yan, ano, bakit yan nagsasalita mag-isa?
Wala lang yun.
Tutulungan kita, pare. Itutulungan kita para makaahon ka ulit. Alisin mo na yung bisyo mo sa katawan. Mag-focus ka sa family mo. At saka pare, ha, nabalitaan ko, nanganak na si Inday.
Oh, ang bilis naman ng panahon. Para, para siya mga anak siya, para siyang daga ah.
Oo. Kamukha mo yung bata.
Oh, hindi sa akin yun. May protection yun, oy.
Pagkalabas, may bigote lang, ha.
Ala, akin nga.
Di ba?
Oh, ang lalaki.
Lalaki, nakuha sa'yo lahat.
Hala.
Nakuha yung boto, yung mukha mo, yung bigote, lahat.
Pag pinanganak na, pinanganak na ang mas malikot na kamay sa akin.
Nakuha sa'yo. Eh,
Baka lumaki pa ulo niyan. Kawatan din yan.
ay, wag kang magano, walang kasalanan ng bata.
Hay, sorry.
Ha? Basta ganito pare, ipaparehab muna kita para magbago ka at gumaan yung buhay mo.
Ano? Pare.
Tapos, ipapasok na ulit kita ng trabaho. Sana hindi uli ako mapahiya.
Ngayon mo na ako ipasok, ipapareha mo ba ako? Ganun din eh. O, nagbago na ako. Oh. Oh, oh, ba ito?
<laughs> Baka hindi. Ganito pare ha, paparehab kita. Kunin nyo na to!
Wag, hoy! Tak, tak, oh!